Loy, nag-iimot ako ngayon kasi nabibwisit talaga ako pero masyadong tay maingay sa labas. <laughs> Gong Hei Fat Choi to all Chinese people. Happy New Year! Masaya mga inchik ngayon kasi New Year nila. Kaso lang, tulog yung diday, badiday ko. Hindi niya, hindi niya, hindi niya alam yung ano, nagpuputukan na pala sa labas. Pero actually guys, nag-iimot talaga ako kasi nabubwisit talaga ako ngayong araw na to. Pumuputok yung botche ko. Ayan, ang ingay sa labas. Pero hindi ako lumabas kasi may ginagawa ako. Ayan, nagpa-packing ako ng ampaw-ampaw. Ay, ito lang masasabi ko sa mga pakialamera na hindi naman dapat makialam ng buhay ng iba. Yung mga chismosa na dapat na tumahimik na lang. Kasi pare-pareho lang naman na hindi malinis sa buhay. <laughs> Ba't hindi na lang ano, hindi na lang mag-isip kung paano maiahon sa hirap ang buhay. Hindi yung nakikialam, nakikichismis. Ichismis yung buhay niya. Ala, si ganun, si ganito, si ganun. Eh ano ngayon? Eh, nag, nag, nagsisikap yan eh. Huwag na mainggit. Diba? Instead na mainggit ka, gawin mo ng inspirasyon kung paano mo siya gayahin. Hindi yung, ay si ganun, ganito, ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Naku, ang kati ng dila mo, day. Visit ako. Kasi ako, hindi ako nakikialam. Gawin na na makita akong nakakaangat ka, masaya ako para sa'yo. Iniisip ko, ay sana someday ganyan din ako. Magsikap ako, gusto ko maging kagaya niya, gawin ko siyang inspirasyon. Hindi yung nakita yung umangat lang siya, masipag lang siya. Diba? Nagwawangangal ka doon, nagmamalinis ka, akala mo malinis ka, hindi ka naman malinis. Nabibwisit ako, day. Nabibwisit ako. Mm. Ayan, maingay yung mga inchik sa labas. Hindi na ako lumabas kasi maraming ano, uh, usok. Tapos tulog na yung inday badiday ko. Yeah. Happy New Year to everyone. Sa lahat ng mga Chinese dyan around the world. Happy New Year. Gong Xi Fa Choi. Kong Hee Fa Choi. Kaya sa mga bitter-bitter dyan, mag-isip-isip na po.